Yun mga idol, magluluto kami ng Adidas mga idol, no. Ito mga idol, yung Adidas mga idol, no. Ayan, oh. Tapos ito yung ano namin, rekado. Ayan.
Pa, kailangan di, wala yan buto-buto eh.
Oo, palambutin nga natin yan.
Ha? Sana walang buto yan ba?
Palambutin natin.
Yung ano lang, parang ano, malambot.
Alin? Malambot. Oh, palambutin nga natin. Ayan. Oh, papugi ka nga, be. Papugi. Whoop. Oh, sige mga idol, mamaya lang ulit mga idol sa pagluto ng mga idol, no. So ayan na mga idol. Bali yung Adidas mga idol, no, ay pakuluan muna natin mga idol. Ayan. Mga idol. Tatakpan muna natin yung mga idol. Kunti ka, be. Huwag maingay na.
Lagyan ko na ito mantika muna.
Oh, lagyan mo ng mantika. Yan, para masarap ba? Ay, sarap niyan. Paborito ni bunso.
Talaga yan.
Paborito mo yan, bunso.
Ano kinain mo? Ano yun?
Tapos, lagyan na yung bawang.
Tagal lang mo, pinag-isipan pa.
<laughs> Tapos, lagay na yung sibuyas. Tapos ay halo-haloin ang sibuyas. Pati yung Adidas, hinalo-halo na din.
Amoy pa.
Ayun, hindi na ipakita ang paglagay ng suka. Tapos, paminta. Ay, sarap. Ang sarap naman talaga.
Sarap, amoy pa.
Tapos, yan, ang pampalasa. Ang sarap naman talaga. Tapos, halo-haloin ulit.
Nandiyan na.
Ang kasunod niyan, kainan na.
Kasunod niyan, bibigyan mo ako biscuit.
Uy, oo naman.
May kinain ka.
Ano kinain mo, ma?
Tingnan ko kay tubig kay isang baso lang kay.
Tapos lalagyan ulit ng tubig.
Okay.
Kain tayo mga idol. Ubos, hati tayo. Ano na? Kuha muna akong kanin mga idol. Ay, ikaw muna dito, ha?
Opo.
Wala akong kanin.
Ang balo. Ang baba. Madami pa akong gagawin na idol. Masyadong bayad. Ay, sa tuloy doon eh.
Hindi ka makita.
Ay, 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 ay. Ay pa, kinakain yung puti.
Mm. Mm.
Sabi daw hindi. Na Kuya KJ.
Kinakain. Kinakain.
Sabi ni Kuya KJ.
Paalam tayo.
Mamaya pa.
Ha?
Mamaya pa.
Maya.
Pagkatapos na itong kainin natin.
Mahaba yun.
Ah, okay.
So, ayun lang mga idol. Maraming salamat. God bless po sa inyo lahat. Tapos na kami kumain mga idol.